I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Harapan na talaga itong ginawa ng ating Belle Mariano kay Donny Pangilinan, kung saan alam naman natin na sobra talagang enjoy ang bawat performance ng ating Donny at Belle sa ASAP in California, kagaya na lamang ng video na ito. Ayon pa nga dito, napaka-cute mo Belinda. Sana may prod ka with this song, Such a Sunshine, na nai-repost nga ito at ayon dito, Belle singing it directly to Donny. Teka lang, na talaga namang it's a sign na nga raw ito at talagang grabe nga at kinakanta talaga nila ito sa bawat isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa at marami nga silang kaganapan ngayon sa California.